Good morning mga kasabwat, dito na naman po tayo sa ating bukid, sa ating manukan. Magpapakain po tayo ng manok. Ayan na po sila. Ngayon po ay December 27, araw ng Miyerkules. Ito po ang ating mga chicken dito sa ating bukid. At tayo po ngayon ay sa ating routine. Mag-vlog po ulit tayo. Yan. Good morning po mga kasabwat. Nandito na po tayo ulit upang tayo magsabwatan, upang ating paunlarin ang ating buhay ngayong 2024. Ang pag-uusapan natin ngayong umagang ito ay kung paano natin pauunlarin o paano tayo magiging mayaman, at habang tayo yumayaman, tayo naman ay nagiging mas masaya kaysa dati. Marami ang mayaman ngayon, subalit sila ay malungkot. Marami ang mahirap, pero sa totoo lang mas masaya kaysa mayaman. Pero kung kaya mong pagsabayin, mayaman ka na, masaya ka pa, ayun ang isang buhay na kahanga-hanga. Kaya ngayong umagang ito, sa araw na ito, ay tatalakayin natin ang ating pamamaraan kung paano tayo magiging masaya at payaman. Mas masaya na mas payaman. Ang maging mayaman at masaya habang ika'y papayaman ay napakagandang hangarin, at yun ang tunay na hangarin ng aking buhay. At gusto kong i-share sa iyo ang aking gagawing paraan upang masaya na, papayaman pa. Paano ito? Number 1, aking babalikan ang aking mga nakaraan na mga taon kung ano yung mga naging dahilan para ako'y maging malungkot at paano ako bumagsak. At lahat ng iyon ay pag-aaralan ko ang naging dahilan, ang mga ginawa ko. At kapag napag-aralan ko na yung mga ginawa kong iyon, hinding-hindi ko na yon uulitin. Pipigilan ko ang sarili ko kung ang isip at yung gawa ko ay gagawa ulit nun, titiyakin ko sa sarili ko na hindi ko na ngayon uulitin ngayong 2024.
Number 2 na aking gagawin para maging masaya at papayaman pa ay titingnan ko ang aking nakaraan. Ano nga ba ang nagpasaya at nagpayaman sa akin? Ano yung ginawa ko upang ako ay magiging masaya at naging maunlad ang aking buhay? Opo, katulad ninyo, tayo'y naghahangad ng maging ganon. At lahat yon ay babalikan ko. At pagkatapos nun, yung nagpapasaya sa akin, kada araw, kada buwan, kada taon, na ginawa ko ay yun ang aking uulitin. Sapagkat dapat tayong matuto sa ating mga karanasan. Kung ang ating karanasan ay tayo'y naging masaya, yun ang dapat nating uulitin. Yung nagpalungkot sa atin, huwag na huwag na nating ulitin. Yung nagpabagsak sa atin, yung nagpahirap sa atin, ay huwag na huwag na nating ulitin. Ang gagawin natin ay yung paano tayo magiging masaya at paano tayo magiging mayaman. Number 3 na aking gagawin ay sisikapin kong makapagplano ng long-term plan. Aking i-revisit yung mga dati ko nang ginawang long-term plan sapagkat bata pa ako ay mayroon na talaga akong isinulat na long-term plan hanggang sa ako'y mamatay. At yun ang aking guide. Iyon kasi nabasa ko. At yun ay nire-revisit ko lang. Minsan binabago ko yung taon, binabago ko yung plano. Pero yung guide talaga na yun ay halos yun ang aking sinusundan. At napaka-effective po. Isulat po ninyo ang inyong plano. Dapat may long-term plan at mayroong short-term plan. Sa short-term plan, dapat yun yung susunod doon sa long-term plan mo. Kaya maganda araw-araw may plano ka. At ito po ang aking masasabi sa iyo. Katulad ng ginagawa ko, sa long-term plan ko ay yun at yun ang aking iisipin para maabot ko. Bibigyan kita ng sample. Nung ako po'y bata, ang long-term plan ko ay makapagtapos ng pag-aaral. Kahit anong kurso, basta ako'y magtatapos. Yun ang aking long-term plan nung ako'y bata. At totoo po, kahit anong hirap, kahit walang allowance, kahit pa magdildil ng asin, walang kabigas-bigas, walang pera, kahit ilang buwan. Dahil yung long-term plan ko ay makapagtapos ng pag-aaral hanggang kolehiyo, Hindi ako tumigil kahit anong pagsubok. At yun ang kagandahan pag may long-term plan ka. Kahit anong mangyari, tatapusin mo. At by the age of 20 years old, ako po ay nakapagtapos ng kolehiyo, Bachelor of Elementary Education. At yun ang masasabi ko dahil ang aking long-term plan ay sinasabayan ng short-term plan. Ang short-term plan na yun araw-araw, kahit anong mangyari, kahit gutom na gutom na ako, papasok at papasok pa rin ako sa school. Mula high school hanggang kolehiyo, sapagkat nag-aral ako na hindi kasama ang mga magulang namin, nasa malayong lugar kami sa aming tahanan, ay kahit walang allowance, papasok pa rin. Kahit ang sikmura ay talagang gutom na gutom na, walang laman. Basta mahalaga may laman ng utak. Kasi ang gusto ko'y makatapos ng pag-aaral. Ano ang gagawin mo para maging masaya ka habang ikaw ay nagpapayaman or habang inaabot mo yung long-term plan mo? Ito ang maipapayo ko sa iyo at yun din ang aking ginagawa sa kasalukuyan. Mag-isip ka ng mga bagay na gagawin mo araw-araw na magpapasaya sa iyo. Yun bang i-enjoy mo lang? At katulad ng ginagawa ko ngayon, habang ini-enjoy ko ang pag-aalaga ng manok, ako ay nagbablog. At yung pagbablog ko, kapag nakikita kong may nanonood, araw-araw, dati kahit isa lang, dalawa lang, masaya na ako. Ngayon, paparami na ang mga nanonood at kayong mga nanonood ngayon. At yun ang nagpapasaya sa akin. Kaya patuloy lang. Kasi ang goal ko ay maparami ang manok. Habang nagpaparami ng manok, ako'y nakakatulong din sa barangay sapagkat ako'y barangay official. At yun ang aking ginagawa araw-araw. At ang aking tanging ginagawa araw-araw para ako'y maging masaya, hinding-hindi ko pinababayaan ang sarili ko na maging boring, maging idle. Dapat bawat sandali ay napapasaya ko ang sarili ko sa gusto kong gawin. Kaya ang ginagawa ko mula nung ako'y nag-birthday na, dahil talagang ang aking New Year's or birthday resolution ay maging masaya araw-araw, maging productive araw-araw. Kasi alam ko na kapag produktibo ako sa maghapon, makakatulog ako ng masaya at paggising ko, inspirado ulit ako. Madaling araw pa lang gising na ako sapagkat ako'y inspirado na gagawin yung gusto ko. At ito na nga po yung gusto ko. Araw-araw tayong nagbablog. At ito po ay pang 32 na na-vlog kasi ito na po yung araw ng birthday ko noong November 27.
At ngayon ay December 27 na, pang 32 vlogs na ito. Pero ako'y masaya sa aking ginagawa sapagkat ako'y naniniwala na kapag masaya ka sa ginagawa mo, ikaw ay magtatagumpay. Bibigyan kita ng halimbawa ng personal kong karanasan. Nung ako'y nagtatrabaho na bilang guro sa Department of Education as regular permanent teacher 1, ay talagang sinisikap ko sa aking pagtuturo na masaya ang aking ginagawa. Pero dahil talagang may hinahanap pa ako na kakulangan dahil hindi pa ako napopromote, ang ginawa ko po ay nag-aral ako ng Master of Arts in Education sa Adventist University of the Philippines. At pagkatapos ko pong mag-graduate, ang sabi ko, kailangan may pagbabago sa aking posisyon. Subalit dahil hindi ako napopromote, ay binigyan ako ng karapatan ng Diyos na makapagturo sa Macau, China bilang isang guro din doon. At doon po nabago ng malaki ang aking buhay financially. Dahil na rin sa long-term plan ko na magkaroon ng pag-asenso. Gusto ko talagang yumaman at ang aking definition ng pagyaman noon ay magkaroon ng four wheels. Kaya nga po, pagka-permanent ko noong 2006, ang sabi ko, after 10 years, ako'y magkaka four wheels. Pero 2016, wala pa rin akong four wheels. At yun ay okay lang kasi ang long-term plan minsan ay hindi mo naabot pero mayroon kang challenge na gusto mong abutin iyon sa sarili mo. Kaya noong 2017, salamat sa Panginoon, yung aking pangarap na magkaroon ng four wheels ay binigyan niya ng kunting pag-asa na sapagkat ako'y naka-abroad na. Yung aking sweldo dito sa Pilipinas na 5 digits ay naging 6 digits sa Macau. At doon na ako nagsimulang mabayaran ang aking mga utang, ang aking mga loan sa Pilipinas na talagang bilang DepEd teacher ay talagang hindi mo maiwasang mag-loan dahil maliit ang sweldo. Nung nandun na po ako sa Macau, ay nakaipon na po tayo. Utay-utay nang nabayaran ang mga utang. At by 2019, nung 2019 ay nakapaglabas po tayo ng Fortuner. At yun ang talagang personal goal ko. Kaya nung June 22, 2019, birthday ng aking asawang si Jessa, ang aking mahal na asawa, ay niregaluhan ko siya ng bagong Fortuner Toyota. Yung Toyota Fortuner na yun ang talagang nagpasaya sa akin. Nasabi ko yung paghihirap ko sa Macau bilang isang teacher dahil napaka-challenging maging teacher sa Macau. Yun naman po ang naging dahilan upang patuloy kong hanapin ang buhay ko. At habang ako'y naghahanap ng kaligayahan, patuloy na tumatakbo ang buhay.
At heto na nga po ulit ako. Nandito po sa San Agustin, Sablayan, Occidental Mindoro. Nag-resign ako sa Macau sapagkat may gusto pa akong abutin na hindi ko pa naabot sa aking buhay. At sa aking pag-resign, marami akong karanasan na ikikwento rin sa inyo sa ilang mga bahagi pa ng ating pagbablog. At ngayon ay babalikan natin ang sinasabi ko. Upang maging masaya ka habang ikaw ay papayaman. Number 1, hanapin mo, pag-aralan mo ang buhay mo. Ano yung mga mali mo na ginawa ng mga nakaraang mga taon. At yun ang magiging inspirasyon mo para baguhin yung pagkakamaling iyon. Huwag na huwag mo nang uulitin ang mga iyon. Number 2, yung mga tamang ginawa mo sa mga nakalipas na mga panahon, pag-aralan mo iyon. At yun ang magiging katulad ng sinag ng araw na ito. Magiging maliwanag ang buhay mo sapagkat makikita mo na pagsikat ng araw ay muling bibigyan ka ng pagkakataon upang hanapin ang magpapasaya sa iyo. Yung mga magaganda mong natutunan sa mga nakaraang mga taon, yung magaganda mong karanasan na maliwanag sa buhay mo, ay yun ang gagawin mo sa araw na ito. Dagdagan mo pa ang iyong gagawin. Kung kulang yung ginagawa mo ng mga nakalipas na mga araw, dagdagan mo pa ang pagsisikap, dagdagan mo pa ang pagplaplano, baguhin mo, i-revisit mo, mag-adjust ka sa buhay mo. At araw-araw, kinakailangan mong gumawa ng mas maganda kaysa nakalipas. Isipin mo itong araw na ito, ito yung pinakamahalaga sapagkat hindi mo tiyak ulit yung kinabukasan. Pero pag ginagawa mo yung pinakamaganda ngayon, yung nagpapasaya sa'yo ngayon, bukas lalo kang mas magiging masaya at lalong mas liliwanag pa ang iyong buhay. At number 3, araw-araw magplano at mayroon kang dapat long-term plan. At lahat ng mga bagay na iyon, yung natutunan mo sa mali, natutunan mo sa tama, at yung plano mo, pupunta tayo sa number 4. Ang number 4, gawin mo ang nagpapasaya sa'yo, gawin mo ang nagpapayaman sa'yo, gawin mo ang mga bagay na gustong gusto mo. Ito ay patungkol sa paggawa.
Haluan mo ng gawa iyong plano. Plano, gawa, plano, gawa, plano, gawa. Pag ginawa mo yon, tiyak ikaw ay magiging masaya, tiyak na ikaw ay yayaman ngayong 2024. Ikaw pa rin ang mag-iisip ng gusto mo. Hindi kita pwedeng diktahan. At lahat ng mga steps na sinabi ko upang ikaw ay maging masaya at papayaman ngayong 2024 ay guide lamang yun. Pwede kang gumawa ng sarili mong step. Sapagkat ang tao ay may kanya-kanyang kaisipan, may kanya-kanyang kagustuhan. Lahat tayo ay may sariling choices. May freedom po tayo. At yung freedom na yun ang gagamitin mo upang ikaw ay maging mayaman at maging masaya. Tandaan mo, kapag ginawa mo ang mga payong ito, hinding-hindi ka magsisisi. Huwag na huwag na huwag mong gagawin yung mga bagay na nagpalungkot sa'yo nitong nakaraang mga taon. Huwag na huwag mong uulitin yung mga bagay na nag-stress sa'yo. Bagkus, ulitin mo yung mga bagay na nagpasaya sa'yo. Ulitin mo yung mga bagay na naging inspirasyon mo upang maabot mo yung gusto mo sa buhay. Yung nagpabagsak sa'yo, huwag na huwag mo nang ulitin. At doon ka magsisimulang magplano. Planuhin ng maigi ang buhay mo. May short-term plan, may long-term plan. At yung long-term plan na yun, yun ang gagabay sa'yo sa mga short-term plan mo. Araw-araw may short-term plan ka dapat. Araw-araw gagawa ka ng kakaiba na magpapasaya sa'yo. Araw-araw maging inspirado ka. Huwag na huwag kang susuko, huwag na huwag kang padadaig sa kalungkutan. Isipin mo may time na parang bad time, pero paltan mo ito ng good time. Isipin mo yung magpapasaya sa'yo. Magkaroon ka dapat ng inspirasyon. Katulad ko, ang aking inspirasyon, bakit ako bumabangon lagi? Bakit ako nagiging inspiradong mag-vlog? Bakit ako inspiradong magpakain ng mga manok? Bakit ako inspiradong i-develop ang farm na ito at yung aking restaurant na Barugante Restaurant na pinapatakbo ng aking mahal na asawa? Bakit ako inspirado? Sapagkat may pamilya akong binubuhay. Yung pamilya ko, ang inspirasyon ko upang patuloy akong umangat sa buhay. Ikaw din, kaibigan, kasabwat, tulungan mo ang sarili mo. Aangat ka, yayaman ka ngayong 2024. Magplano, magplano, gumawa ng gumawa ng magpapasaya sa iyo. Uulitin ko at uulitin ko ulit para maitatak mo sa isip mo. Huwag mo nang gagawin yung mga bagay na nagpalungkot sa iyo.
Bagkus gawin mo yung mga bagay na nagpasaya sa'yo. At yung nagpasaya dapat sa'yo, ay yun din yung magpapayaman sa iyo. Masarap maging mayaman na masaya. Ay yun ang gagawin mo. Gumawa ka ng mga bagay na nagpapayaman sa iyo na at the same time magpapasaya rin sa iyo. Sapagkat useless ang kayamanan kung hindi ka masaya. At useless din ang buhay kung hindi ka naman masaya. Ang unang-una mong isipin, magiging masaya ka dapat habang ikaw ay papayaman. Ipagpatuloy natin ang ating buhay. Hanapin natin ang kaligayahan natin. Habang tayo'y masaya, ginagawa natin ang ating buhay upang tayo ay yayaman. Halos lahat ng tao ay gustong yumaman. At yun ang gustong, gustong, gusto natin. Pero sa pagyaman natin, dapat tayong maging masaya. Sapagkat, ulitin ko, useless ang buhay kung hindi naman tayo masaya. Sabay po dapat yun. Papayaman na masaya. At yun yung aking payo sa inyo. Ginagawa ko iyon at gusto kong sundan mo rin. Hanapin mo yung magpapasaya sa'yo na ikaw ay papayaman din. Masarap maging mayaman sapagkat maraming choices sa buhay. Marami kang mabibili. Marami kang magagawa kapag ikaw ay mapera. Pero kung hindi ka naman masaya sa pera mo, useless din. Marami pong taong nagpapakamatay dahil hindi naman sila masaya sa kanilang buhay. Sana, ngayong 2024, itatak mo sa isip mo na hindi na sana, bagkus ako'y yayaman ngayong 2024 na masaya. Masaya na mayaman. Magplano, gumawa, magplano, gumawa na matuto sa mga nakaraang mga karanasan. Maraming salamat po sa inyong pag-subscribe. Hanggang sa muli. Bye-bye.